Pasko ngayon, ate. Saan ka nagpasko?
Oo nga eh. Sa ano, Lucena.
Sa Lucena. Galing ka pa ng Lucena.
Oo. Galing pa po.
Eh, katatapos lang ng Pasko eh. Kung naglakad ka, nakarating ka na kaagad dito.
Oo. Ewan ko nga ba, siguro mabilis ang kapangyarihan ng Diyos.
Ang bilis.
Nagtataka nga rin ako eh. Sabi ko, ito, dito ako pag nalalasing, parang lasing na ako nagkakalakad.
Oo.
Ito, dito ako sa kanila.
Ah, dito ka lagi.
Oo. Kasi, oo.
Pero galing ka ng Lucena. Ay, malakas ang kapangyarihan mo, ate.
Oo nga, minsan nga, natatakot na ako sa lihim na agimat ko. Maraming salamat sa pamasko nyo. Praise the Lord.
Oh, dagda dagdagan ko pa. Nay, magandang hapon. Pwede magtanong? Saan po yung papuntang May Maynila?
Doon, kakaliwa ka.
Papakaliwa? Dito.
Dire-diretso, dadaan pa kayo ng Robinson.
Robinson.
Oo.
Pagdating sa Robinson,
Kakanan na kayo. Kamatsili na. Mas kamatsili na ang baba nyo.
anong Kamachili yun? Hindi, may sasakyan naman po kami. Naliligaw lang kami.
Doon nga, kaliwa kayo sa, sa Robinson kayo, tapos kakanan kayo. Pakamatsili ng baba nyo.
Ah.
Papasok kasi ng Balintawak Palengke.
Oo.
Kamatsili na yun. Bawal, Robinson. Tapos kakanan kayo. Sa Robinson ka nadadaan kasi may sasakyan ka naman eh.
Opo.
Tapos kakanan kayo, tapos kamatsili na.
Oh. Thank you, Nay, ha?
Ako kasi ako, pasambalis pa ako, ya ako pamasahe.
Wala kang pamasahe. Ah.
Nanggaling din ako ng Lucena, hanggang doon pa ako sa Lobo Beach, pamasahe wala ako. Pinangkain ko yung binigay, pinangkain ko muna.
Ah, pinangkain mo muna yung binigay sa'yo. Taga saan ka ba, ate?
Pa doon pa ako sa Zambales, sa tatay ko.
At taga saan ka ba? Zambales talaga?
Oo, oo, doon.
Nandun ang magulang mo? Ba't galing ka ng Lucena?
Inimbitahan ako natin mo, Shirley. Pinagamot, pinagamot niya ako.
Pinagamot ka sa Rayuma.
Rayuma.
Ay, nagkarayuma ka?
Oo. Eh ngayon, nung gumaling na ako, may tawag naman si Sheila. Doon, Zambales, pinababalik naman niya ako.
Oo.
Eh, ginawa ko, naglakad ako, tapos nakisakay ako, yun, nakarating ako dito.
Malayo-layo pa yata yung Zambales, no?
Oo, ganun ang nilalakad ko lang yan hanggang Layak.
Uh, so, palagay mo, mula rito hanggang Zambales, ilang araw mo pang lalakarin?
Siguro isang linggo.
Isang linggo, andun ka na.
Oo. Kasi pagbaba ko ng butulan, minsan binibigyan na ako doon ng pagkain.
Oh.
Oo.
Ano pala pangalan mo, ate?
Evangeline Bustamante, fifty-one.
Ilang taon ka na po?
Mm.
Ba, saan ba kayo? Ba't papasok kayo pag ganun? May shooting ka?
Ay, hindi.
May shooting ka doon?
O, wala naman po. Pag ganyan kami, kaya lang nakita kita. Sabi ko, magtanong ako kay ate.
Ha?
Ano yung pangalan mo ulit eh?
Evangeline Bustamante ako sa baptismal eh.
Ah, Evangeline Bustamante.
Oo nga, eh, na-costume nga ang ano ko doon sa Batdosi daw ang pangalan ko, iba-iba.
Mm.
Sabi ko, aywan ko sa mga magulang ko kasi twenty years nang namatay ang magulang ko eh.
Ah, wala ka ng magulang.
Oo, wala na nga silang gamit dyan, halos binayad na doon sa Elsa Rojas Pisco.
Ano pangalan ng nanay mo, ate? Ay, ang nanay mo po.
Ang tatay?
Oo.
Arturo Cabatit Pisco.
Ilan kayo magkakapatid?
Marami kami. Si Arlene, tapos si Hilda, ako, si Nobalin, si Jimmy, si Kikay. Yung limang anak ko, dose kami.
Ah, may lima kang anak.
Oo.
Asan na asawa mo?
May asawa ng iba, taga Angeles.
Ala, bakit nag...
Nagkaanak siya doon ng tatlo.
Ah, nanganak siya doon ng tatlo.
Oo, tatlong taon na akong hindi umuwi sa kanya kasi may asawa na siya. Ayaw ko na rin sama-sama.
Ay, ayaw mo na kasi nag-asawa siya.
Eh ngayon, nabibilang na parang tatlong taon na akong dalaga.
At dalaga ka na.
Oo, pangangalakal, yan ang ano ko.
Hanap buhay.
Oo.
Bakit nag-asawa ng iba yung asawa mo?
Hindi na ako pwedeng, tinanggalan na ako ng matres.
Oo.
Yung doktor, hindi naman na ako pwedeng mag-asawa sa kanya.
Eh, oh, hindi. Dati mag-asawa kayo.
Mm-mm.
Nung tinanggalan ka ng matres,
Wala na, hindi na ako nagkaanak sa kanya.
oh, ah, kaya siya umalis.
Yung talagang lima lang. Isang taon pa lang si Sultan ko eh.
Oh.
Kapapanganak ko pa lang ng isang taon.
Nung iniwan ka, bakit siya umalis?
Oo. Pagod na siya mag-asawa eh. Nagpahinga na rin sa libingan.
Ah, namatay na yung asawa mo?
Matay na, balita, balita sa Bicutan na patay ng asawa mo, isang taon na.
Ah, namatay.
Sabi. Oo. Ang nagbalita pa si Kuya G R, patay ng asawa mo, isang taon na.
Hmm.
Saan? Sa, sa Bicutan, nakita namin.
Ngayon, ilang taon na yung mga anak mo?
Tanda na si Keka, thirty-one na.
thirty-one na yung panganay.
Si Juan.
Oo.
Si panganay, thirty-five na yata yun.
Oo.
Si Onang, twenty-seven na.
Oo.
Tapos ako, fifty-one na.
Oo.
Yung asawa ko, forty-seven.
Oo.
Tapos yung si Joshua ko, fifteen anyos.
Ay, yung bunso.
Mm-mm. Eh, may apo na ako, lima din.
Lima na rin apo.
Kaya naging twenty-one, dumami kami.
Oo. Ba't hindi ka pumunta na lang sa mga anak mo?
Ayun nga, pupunta na ako doon sa Zambales. Wala, oo.
Ah, papunta ka na.
Kaso wala akong pang pamasahe, pahinga muna ako. Nilakad ko lang yung hanggang Layak. Asan gagawin ko? Sasakay ako ng Olongapo, sa Layak ako sasakay ng Olongapo.
Oo.
Tapos, pa-Zambales na ako.
Kung, kung yun,
Mabut mabuti hindi ka natatakot dito mag-isa.
hindi naman, mabait naman sila. Yan, may gwardiya naman dyan.
No. Oo.
Minsan, gwardiya dyan, binibigyan ako ng pamasahe, minsan pagkain, binibigyan niya ako. Sandaan, tsaka pagkain, Jollibee pa.
Ay, Jollibee pa.
Binigyan niya.
Ate, may video ako dyan.
Oo nga, nakita ko.
Mapa nakita mo, mapapanood ka ng mga anak mo.
Oo nga, la, marami akong picture sa sa kanya. thirty pieces na ang picture ko sa kanya.
Oo.
Masyado na akong maganda sa picture ko sa kanya.
Ah, masyado kang maganda. Wala ka bang picture dyan nung dalaga ka?
Wala na sa barangay yung ano ko, I D ko.
Nasa barangay.
Oo.
Mapapanood ng mga anak mo to, ate. Baka sakaling mapanood nila para sunduin ka nila rito. Anong sasabihin mo sa mga anak mo?
Hindi, alam na nila na papasok ako ng Zambales, kaso wala akong pamasahe.
Hmm. Oo, hindi. Wala kang pamasahe. Sunduin ka na lang nila dito. Pasundo tayo.
Hindi, nandun sila sa Pangasinan.
Saan sa Pangasinan?
Sa Biyenan. Nasa Biyenan sila.
Nasa Biyanan? Oh.
Bigyan mo na lang akong pamasahe. Kasi dito, makasakay na ako ng Victory.
Oo. Mga magkano pamasahe?
Siguro, one fifty, makauwi na ako sa amin.
Okay na yung one fifty. O sige, mamaya bigyan kita.
Mm-hmm. Kakauwi.
O.
Kakauwi na ako sa amin.
Pasko ngayon, ate. Saan ka nagpasko?
Oo nga eh. Sa ano, Lucena.
Sa Lucena. Galing ka pa ng Lucena.
Oo. Galing pa po.
Eh, katatapos lang ng Pasko eh. Kung naglakad ka, nakarating ka na kaagad dito.
Oo. Ewan ko nga ba, siguro, mabilis ang kapangyarihan ng Diyos.
Ang bilis.
Nagtataka nga rin ako eh. Sabi ko, ito, dito ako pag nalalasing, parang lasing na ako nagkakalakad.
Oo.
Ito, dito ako sa kanila.
Ah, dito ka lagi. Pero galing ka ng Lucena.
Oo, kasi, oo.
Ay, malakas ang kapangyarihan mo, ate.
Oo nga, minsan nga, natatakot na ako sa lihim na agimat ko.
Oh, may agimat ka talaga?
Isang oras pa lang ay parang nandoon na ako sa ano, sa kay Zambales.
Ah, isang oras pa lang para nando.
Sabi ko, tay, natatakot ako sa sarili ko. Kaya ako dito minsan, mas gusto ko mapag-isa, iniisip ko.
Oh, ano iniisip mo?
Sabi ko, minsan, kahit makakain ako ng isang beses, tapos matuyo agad yung damit.
Hmm.
Ganun, tapos makatulog ako. Alas tres madaling araw. Tapos yung layo, nakakaya, nakakaya ko siyang doon, basta meron lang akong baong pagkain.
Ah, may pagkain. Oo, huwag kang magpapagutom, ah.
Tapos sabi nung ano, o sige, sabi ganun, mag ano, mag, uwi na ako sa Zambales. Kung one fifty lang, makauwi na ako sa am.
Ate, makiupo, okay lang? Tabi sa'yo?
Oo, sige, oo.
Tabi tayo? Gusto ko pang ano?
Kasi,
Gusto ko makipagkwentuhan para makilala kita.
Ah, oh, di ba? Ate, mapapanood to ng mga anak mo.
Tumanda na ako sa... May apo na ako. Ang apo ko ay lima na rin.
Oo, oh, sige. Okay. So, kumustahin mo yung mga anak mo, batiin mo sila.
Oy, Merry Christmas, Happy New Year. Nandito naman kami sa, sa paano pa, Robinson, Pampanga.
No.
Nandito kami, nagpapasalamat kami, nagaling kami nagpasko sa Lucena. Pauwi kami ng Lobo Beach. Kasi manonood kami ng Merry Christmas, Happy New Year. Joanne, mga anak, mga apo.
No. Namimiss mo ba yung mga anak mo, ate?
Oh, namimiss ko kayo dyan. Pauwi na kami ng Zambales.
Kausapin mo, anong pangalan ng mga anak mo, te?
Si Joanne Bustamante, James Bustamante, Jonah Bustamante, Jaime Bustamante, Joshua Bustamante, Jay Bustamante.
Oh.
Bali, anim kami.
Anim yung anak mo.
Anim kami. Kasama ako.
Ah, pang-anim ka. Lima yung anak mo. Nung, nung Pasko, anong pagkain mo nung Pasko?
Sopas.
Sopas. Sino nagbigay?
Taga Lucena.
Taga Lucena.
May ko...
Sa Lucena ka talaga nagpasko.
Oo nga.
Tapos sa New Year, saan?
Doon ako sa ano, Ate Linlin.
Zambales.
Oo.
Okay. Sana makarating ka sa pamilya mo, ano?
Kaya sabi ko, ang dami ko ng picture sa'yo. Nahihiya na rin ako sa kagandahan ko noong panahon ko.
Ah, nahiya ka.
<laughs>
Ilapag ko lang, te, ha?
Oo.
Bibigyan kita ng pamasahe mo.
Amen. Praise the Paano nakita na kita sa television?
Oh, paano?
Yung, sa ano, Korina Sanchez.
Oh? Ano pangalan ko?
Hindi ko na matandaan, pero nakita na kita sa television.
Oh, masayahin si ate, no?
Oo nga.
Yung asawa mo, nasaan na?
Nasa Singapore na siya.
Ah, nasa Singapore. Iniwan ka na?
Kasi pagod na siyang mag-asawa.
Pagod na. Oh, buti ate, kahit iniwan ka, masayahin ka pa rin.
Oo, hindi ako nag-iisip ng masakit dahil nagkasakit ako, nahiwalay ako sa mga anak ko.
Oh.
Kaya lang, pagod na silang mag-asawa.
Pagod na sila. Bakit hindi ka kinuha ng mga anak mo para alagaan na lang?
Paano? Ang dami kong apo, lima rin.
Oo. Ayun mga kaba... Ano pangalan mo ulit eh?
Evangeline Bustamante ako sa baptismal. Sabi ko, tay, ba't ang dami ko naman pangalan?
Ayan, mga...
Josie pa.
Ay, dose. Ayun mga kababayan, si Nanay Evangeline.
<laughs> Praise the Lord.
Nadaanan namin dito. Baka sakali po isa siya sa hinahanap ng mga kamag-anak. Kay...
Eh, saan kayo patungo? Pa sa Lobo Beach kayo.
Opo.
Amen. Praise the Lord. Meron daw doong Contest.
No.
Yung concert.
Kaya i-share natin tong videos natin mga kababayan, baka sakali.
Magpapasko tayo doon, bagong taon. Imbi- naimbitahan tayo doon. May sulat kahapon na sana makarating din ako daw doon ulit.
No.
O, sige ka kung ganun.
Kasi ayon kay ate mga kababayan, binibigyan siya ng pagkain ng mga gwardiya dyan. So ibig sabihin, ilang araw na siya rito or palipat-lipat lang, no?
Lipat-lipat ako kasi mga apo ko na rin, mga apo ko na rin mga yan.
Saan galing yung tubig mo?
Diyan sa ano center.
Ah, buti may dala-dala kang tubig.
Oo nga. Akala ka, akala ko nga lambanog eh.
Ah, akala mo lambanog.
<laughs> Sabi ko parang lasing ako ah. Sabi ko kaya tuloy nag-iba-iba ako pagkuha ng tubig. Sabi ko parang may ibang tubig na parang nalasing ako ah. <laughs>
Oo. Ate, marunong ka na magbilang. Bigyan kita pamasahe, magkano? one fifty?
Oo, kasya na yun.
Kasya na yon. Pwede na yung one fifty. one fifty, pamasahe.
Praise the Lord.
Ayan.
Salamat.
Tapos another one fifty, pangkain ngayon.
Oh, ang galing mo naman.
Ha?
Tama na yan.
Tama na, hindi dagdagan natin. Wa
Yung dalawang daan pangkain muna.
O, N, O. one fifty, one fifty plus one fifty plus one fifty, magkano lahat?
Madagdagan mo pa? <laughs> Kano to lahat?
Bilangin mo nga.
four hundred.
four hundred.
four hundred na.
Hindi, bilangin mo nga kung magkano yan.
four fifty na.
four fifty, ang galing naman. So pag binig, gawin natin five hundred.
Amen. <laughs> Tama na to, anak.
<coughs> Tama na.
Oo, para yan, pangkain. Magregalo ka pa doon sa Lobo Beach.
Opo.
Oo. May contest doon.
Maiingatan mo yung pera mo, ate.
Pagsakay ko ng Victory, babayad ko na to para diretso ang pag-uwi ko doon.
Oh. Huwag mo ibibigay lahat, ha?
Magkano bibigay ko sa Victory? three hundred.
Tanungin mo sa driver kung magkano pamasahe.
Maraming salamat sa pamasko nyo. Praise the Lord.
Oh, dagda- dagdagan ko pa. one fifty ulit.
<laughs> Ang galing naman ni tatay. Praise the Lord.
Oh. Barya lang ibigay namin para hindi mo ibigay lahat. Bigay mo isa-isa lang, ha?
Opo.
Pag bibili ka ng pagkain, isa-isa lang.
Opo. <laughs> Ilan na to? Ang dami na to. six hundred na.
Ma- Masaya ka ba na may pera ka ngayon?
Opo, kasi Pasko.
Oo.
Bagong taon.
Wala ka bang kapera-pera dyan?
Wala po. <laughs> Kasi nagbayad din po ako ng sa kinainan ko.
Bakit? Oo.
Hindi ka ba nanghihingi?
Minsan po, nanghihingi rin ako sa mga tao.
Oo.
Binabayad ko na rin sa kinainan ko.
Gusto ko man siyang bigyan ng mara, medyo dagdagan mga kababayan, pero yung mga ganito, once na bumili yan mga kababayan, bigay nila lahat. Kaya hindi talaga sila pwedeng bigyan ng uh, uh, big amount. Marami na ako na-experience na ganyan mga kababayan. Hindi nila kayang ingatan yung pera nila, no?
Pero ito, maiingatan ko po ito pauwi na Zambales, pangako.
Painga, uh, maingatan mo. Mm. Yun lang. Ang maitutulong natin dito mga kababayan is abot-abutan natin sila ng pagkain at uh, i-share yung videos na to para makita siya ng kanyang mga kamag-anak.
Mm-hmm.
Ate, ano ba nangyari talaga sa'yo? Bakit umabot sa puntong nandito ka sa lansangan?
Ay, nanganak ako ng isang taon. Si yung anak ko, nanganak ako isang taon.
Oh.
Ay, panglimang anak ko na.
Oh.
Sabi ko, nagbigkis ako, ay parang nabinat ako.
Ah.
Hala, hagilap ako na isang sako ng gamot ang ginawa ko.
Oo.
Buti alam ko naman gamutin nga ang sarili ko.
Oo.
Yun, gumaling na ako. Nung pagkagaling ko yun, makakauwi na ako sa Zambales, sabi ko.
Oo.
Lakarin ko na lang.
Oo.
Umiiyak ako ng lihim sa walang tao. Ganun kasi ugali ko eh.
Umiiyak ka ng lihim? Bakit ka umiiyak?
Oo. Eh, gusto ko umuwi sa Ate Lenlen, Zambales. Ganun ako eh. Tapos yung umiiwas ako sa tao na makausap ako kasi para napapagod akong magkwento tsaka manood.
Oo.
Sabi ko, pahinga muna ako sa, sa ganito kahit isang oras lang.
Oo. Mm. Mabuti pala, Nay, kinausap mo ko, no?
Oo.
Salamat.
Kung sala, maraming salamat. Kung hindi sa television nga kita nakita, T V Patrol.
Oo. Ate, mag-pray ka kay God para mahanap mo yung mga pamilya mo.
Oo, maraming salamat sa pamasko mo. Praise the Lord.
Opo. Walang anuman. Sana magkita tayo ulit. Ha?
<laughs> Sa Lobo Beach, ako doon pupunta ako, mamamasko rin ako doon.
Ate, pag i-upload ko tong video na to at may mag-claim na kamag-anak mo, babalikan kita dito para dalhin kita kung nasaan yung mga kamag-anak mo, ano?
Ah. Zambales pa ako.
O, ipag-pray lang natin, te. Mag-pray ka. Sana makita ka, ha, ng kamag-anak mo.
Mm-mm.
At uh, sana ingatan ka ng Panginoon, walang masama mangyari sa'yo. Huwag kang matulog sa madilim, doon ka sa gasoline station.
Oo, sige. Oo, dyan nga ako kasi pag ganyan may gasoline station, ang lakas ng loob ko matulog kasi mababantayan ako dyan eh.
No. Ah, mababantayan ka ng gwardiya.
<laughs> O kaya pag sinasabihan ko, si nanay talaga, puti na ang buhok. Umidad na ako na eighty.
Oh.
Doon talaga yun sa matao matutulog kasi alam niya babantayan siya eh. Sabi, oo, mautak, sinasabihan ako mautak.
Oo. Mautak, oo.
Oo. <laughs> Sabi ko, nandito ako.
Saan ang tsinelas mo, ate?
Ano yung mga dala mo?
Ito, pinamaskuhan ko to sa Lucena, damit.
Oo.
Ito, pinamaskuhan ko rin.
Oo.
Yung pagkain, pinamaskuhan ko rin.
Wala na pagkain, Teo. Tubig lang.
Ito.
Ah, chichirya.
Oo, tapos ito, pag, iyan, mga gamot ko. Ito, bibili pa ako ng gamot.
Oo. Oo.
Yan.
Ano yung gamot mo, ate? Pwede makita?
Efficacy yan, pampa, maas, ma, pag maanghang, ganyan ang ano ko, pahid-pahid ko yan sa buong katawan, nawawala.
Ay, Mountain Dew yata yan eh.
Yung lalagyanan, ano siya, Efficascent siya na may ano yan, o, ugat.
Ipekasin na may kahoy.
Yan. Pag alam ko sakit ko, alam ko ang gamot.
Alam mo ang gamot.
Oo, yan ako guma- Sabi ng doktor, baka bigla ka lang yan na paglaki mo, pagtaba mo, kaya ka na maga. Ang kanin mo, konti lang.
Ay, oo, namamaga yung mga paa ni ate, ano?
Na, oo, sa taba, sa, siguro, sa, katabaan ko na siguro to, sabi.
Rayuma. Oo.
Sabi, baka bigla ka lumaki, tumaba ka, kaya namagayan. Kaya yelo, yelo, yung yelo, yelo.
Mm-mm.
Konti lang ang kanin mo.
Opo.
Tapos ang pagpahid mo ng gamot, konti lang. Tapos yung sa almusal, yung tinapay halimbawa, di ba? Tapos chicheria, konti lang.
Okay.
Pagkain-kain mo, konti lang.
Sige, pag mag-pray ka lang ate, nagpe-pray ka ba kay God?
Amen.
Ano sinasabi mo kay God?
Sabi namin na huwag po kayo makakalimot sa member ng G I L. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga sala, gaya ng pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami pantulog sa tukso, diyan mo po kami sa masama. Amen.
Thank you, Lord. Amen. Sige ate, dahil sa iyong panalangin ay gagawa at gagawa ng paraan si God para matagpuan mo ang sarili mo at matagpuan ka ng mga iyong kamag-anak, pamilya. Ah? Sige, Bab.
Dito na ako sasakay ng Victory para sigurado ako makauwi.
O, sige ate, ingat.
Pangako, pangako sa'yo.
Ingat ka ha.
Mm-mm.
Pangako ko rin yan sa'yo.
Oo. Pag minsan naman kahit mag-victory na lang talaga.
Ate, yung pangako na yun parang kanta yun ah.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. <laughs>
Galing, no?
Oo.
Masayain si ate.
Oo.
Sige ate, sana magkita tayo mulit and mag-ingat ka parate.
Amen. Praise the Lord.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Ha?
Happy New Year.
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Uh, i-share nyo po yung video ito mga kababayan.
Subaybayan niyo po ang ano, member ng G I L po. Huwag po kayo makakalimot sa member ng G I L. three hundred na bayan ng G I L. Huwag po kayo makakalimot ng Biblia. Kahit props ng Biblia sa ano, sa kasaysayan niya. <laughs> Amen.
Uh, sige ate, God bless po.
God bless you po.
Sana napasaya kita sa araw na ito.
Amen. Salamat. Pinapasaya niyo po ako sa araw na to.
Oo.
Sige, bili ka pagkain mo, ha?
Opo, salamat po.
No. Ayan mga kababayan, si ate hindi pa naman siya payat. Siguro nakakain pa naman. So, yun lang. Sana matagpuan siya ng kanyang kamag-anak. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Happy New Year advance po sa inyong lahat. God bless po.